SportsFlash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Turki Alalshikh gumawa na ng paraan, sumugod na sa Japan. Casimero tatanggapin na ang offer sa Saudi Arabia. Pag-usapan natin yan mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So isa nga po mga ka-Flash, si Saudi sports promoter His Excellency Turki Alalshikh ang nag-o-offer dito kay pound for pound rank number two sa buong mundo at kasalukuyang undisputed super bantamweight world champion Naoya the Monster Inoue na lumaban ito sa ibang bansa o sa Saudi Arabia. Na dito dahil sa next fight ni Inoue sa buwan ng December ay sa bansang Japan pa rin gaganapin, ay hindi na nga po nakapagpigil si Turki at talagang sinugod na si Naoya Inoue sa lungga nito sa bansang Japan upang alukin na lumaban ito sa Saudi Arabia o sa ibang bansa like United Kingdom. Sa post nga po dito mga ka-Flash ni Turki Alalshikh with the legend Inoue, the Monster, in Tokyo today, October twenty-fourth. Matatandaan sinabi nga po mga ka-Flash ng kampo ni Inoue na wala na silang balak pang labanan ang angas ng Pinas na si former three Division World Champion General Cuadro Alas Casimero na isa rin sa pinakakandidato bilang makakalaban ni Naoya Inoue na nag-offer pa dito si Turki Alalshikh ng thirteen million U S dollar. Pumalag lamang ang The Monster ng Japan. Pero sa post din nga po na ito mga ka-Flash ay hindi nga po binanggit kung sino ang gustong ilaban ni Turki kay Inoue na usap-usapan nga po sa comment section na itong araw ay si Gervonta Tank Davis o di kaya'y si General Casimero. Kaya abangan nga po natin ito mga ka-Flash. Habang sa kabilang balita nga po mga ka-Flash, nagsalita na nga po dito ang Casimero Brothers patungkol sa kung ano nga ba ang kanilang susunod na hakbang matapos magsabi ang kanilang promoter na si Masayuki Ito ng Treasure Boxing Promotion na ayaw na nga po nitong pag-usapan pa si General Casimero. Sa pahayag nga po dito ni Jason Casimero, kapatid at head trainer ni General Casimero, na posibleng tanggapin ng araw nila ang offer ng Saudi Arabia. Subalit hindi lang naman daw iisa ang nag-o-offer sa kanila, kundi marami din daw ito na kung sakaling mangyari nga po ito mga ka-Flash ay talagang isang magandang balita ito sa ating mga boxing fans. Dahil muli na naman natin mapapanood ang angas ng Pinas na lumaban sa ibabaw ng lona.
Siguro, Tatanggapin na namin yung ano sa Saudi Arabia. Hindi lang natin, basta marami, marami, hindi pa natin alam.
So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The Sports Flash T V!
Sports Flash T V na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang boxing. Ito laging bago, balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan, mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina sa loob ng ring. Merong pambihira, mga kamao na nagiging bida.